Yo. Hello guys! Okay, nagbabalik na naman dito si Minecraft. Bago episode. Okay. Sa episode 4 na tayo. Bago ka lang rito, sana mag-subscribe ka muna and mag-like. Share nyo na rin tong video na to para tuloy-tuloy rin ako sa paggawa ng video. Okay, gabi na pala. Gabi na pala guys. So, ito yung ginawa natin pala eh. Wala pa rin siya, dirt pa rin siya. At ito yung bahay natin. Tapos yung farm natin, may tumubo na. Siguro, kuha na tayo ng mga animals. Siyempre, matutulog muna tayo. Zombie dito. Tara, harvest na natin to. Oh, yun ah. Tatlong seed yun ah. Meron na tayong apat na wet. Okay. Ah, nice. Siguro kailangan natin magmina ngayon. Kasi wala pa tayong mga kagamitan na maayos. Gusto ko pa naman magpa-full armor ng iron. Siyempre, gawa muna tayo dito ng pickaxe. Ayun yung pickaxe natin. Buti na keyboard and mouse tayo. Bumili kasi ako ng LTG sa Shopee. Sa 200 plus siya. Pero guys, kailangan natin ng ilaw. Kasi tingnan nyo, ang dilim. Kailangan natin ng ilaw para makita natin kung ano yung minimina natin. Kailangan muna natin ng kahoy dahil wala pa tayong... Nagawa na lang tayo charcoal. Wala pa naman tayong coal. Siguro okay na yan. Ilutuin na natin tong pitch log natin. Okay, gumawa dyan yung stick.
Antayin lang natin maluto yung charcoal natin kasi wala tayo pang ilaw. Ganyan po gumawa ng charcoal. Buti ano, gumawa tayo dito ng bridge para mapunta tayo dito sa jungle. Kunin na natin. Kasi napakaganda rin to para pang design ng iyong bahay. Di pa umabot. Nice. Maganda kasi siya kunin guys kapag paggagawa ng bahay. Maganda siya pang design. Madami rin kayo makuha. Oh, meron pala dito lemon. Kunin na din natin to. Ito na. Nga pala, may wet pala ako. Tara. Mag-aalaga na ako ng hayop, di na papatay muna. Ayun, dalawa na yung cow natin. Oh, tatlo na. Muna kayo. Ayan, down muna sila. Ano. Mag-breed ko muna kayo. Nice. Oh, may tumubo na rin, oh. Nice. Ito rin. 2 seeds lang nakuha ko. Tara, tignan na natin kung totoo ni ano natin. Yung charcoal natin. Okay na siguro to. Magmina muna tayo ng ano. Kasi gusto ko na magpa-full set ng iron. Pwede na siguro to, 40. Meron palang ano dito. Tawag ng copper. Oh, may cave. Buti na lang, nakita ko kaagad. Kuha tayo ng ano, daanan dito. Baka mahulog kasi tayo dyan. Dapat safe tayo rito. Okay. Safe naman tayo dyan. Ng base muna para baka sakali may mobs dyan, pumunta dyan. Ayos na. Napakaganda ng cave. Pero delikado pag nahulog ka dyan. Gawa tayo dito ng ano, ng daanan. Ano may iron dito?
Oh, may coal. Nice one. Buti na lang may coal tayo rito nakita. Okay na to. Para maganda naman kasi ito para sa... Yan nakuha natin. 8. 8. Nakuha natin dun. Mamaya na natin puntahan. Delikado dyan. Madami mobs. Kuha na rin tayo dito ng daanan. Oh, may iron dun. Paano natin siya makuha? May bangin dun pag tinanggal natin. Kunin muna natin itong coal. Para kailangan natin to. Kailangan kasi natin ng coal para pang ilaw. Ba, may iron din dyan sa taas. Buti nakahanap tayo. Kuha tayo ng iron. Lang bro. Kuha tayo rito ng ano, ng mga walls. Ay, naka isang ano na tayo. Naka isang iron na tayo. Full armor, naka-iron ka na. Ito yung iron natin, isa lang. Plus 27 coal. Baka tayo daanan dito. Delikado na rin. Tignan natin tong ano na to. Nakita natin cave. Oh, tignan na ito. Pag nahulog tayo, wala tayo ano, magagawa. Skeleton pa doon. Yun, nahulog siya. Kailangan natin ng iron.
Oh, buti na lang may extra tayo rito. Kuha tayo cobblestone. Wala kasi tayong ano. Siguro gawa muna ako ng shield. Balik tayo rito sa ginawa natin base. Dito. Sa maliit na base na to. Yung ganito. Pwede. Ituloy muna natin tong iron na to para may shield tayo. Yan. Okay. Lagay na natin to. Yan, lagay na natin dyan. Lagay na natin dito mga ano na to. Okay na to. May dirt naman tayo rito. Balik tayo dito. Babayin na natin to kasi may shield naman na tayo. Kaya na natin yan. Dati wala to. Ayun siya. Zombie na. Hintayin tayo sa baba, baka meron ano. Iron dyan. Kasi kailangan natin ito na iron. Oh, di kalaban. Oh. Sayang. Meron na ako naririnig na skeleton. Ito siya. Oh, may iron dun. Ito rin. Nice one. Oh, dami. Punta na rin natin to. Oh. Ilang iron na? Uy, 10. Nice. Bigyan muna natin ng torch dito. Para wala mag-spawn na mobs. Kasi kailangan natin ng ilaw para wala mag-i-spawn. Nag-i-spawn kasi sila sa mga madidilim na bahagi tulad nito. Wala na. Wala na siya. Bigyan natin sila ng torch. Doon na lang tayo. Oh.
Dami dito, mobs, oh. Oh, guys. Buti sumabog yung creeper para mapatay yung mobs. May iron, no? May iron. Wait lang. Lagay mo na ako rito na. Torch. Nice. Ilang iron na? 17. Oh, 17 na tayo. Kunin na natin to. Kailangan din. Para di tayo maubusan ng ilaw. Buti merong cave tayo nakita rito. Kasi may iron din. Tanggalin na natin. Pero di pa baba dun. Kailangan natin ng ano, bubble iron na tayo kasi papapatay tayo dyan. Wala tayong armor pag pupunta tayo dyan. Mamatay tayo pag wala tayong armor. Ayun, may iron dun. Ingat lang. Oy, creeper. Oh, shit. Low health na lang pala ako. Okay. Cave tayo rito. Tayo kasi dami mobs eh. Dito, pababa rito. Dami mobs. May helmet dito. Creeper. Isa tayo rito. May creeper dito, guys. Pumatay tayo dyan. Rocket na tayo muna. Ay, saglit lang.
Ito, makuha lang natin to. Nakuha ko na. Hindi pumapala sa atin doon. Tara, umakyat na tayo. Oh, may iron din dito. Hindi ko nakita yun ah. Lakasin natin to. Ito. Oh, yo. Oh, nandito na ako. Delikado rito. Nahulog ako. Ano ba yan? Okay. Kuha na tayo rito ng mga stone kasi kailangan natin yun. Mamanis talaga ako. Kailangan talaga natin ng ano, cobblestone para maakyat doon. Munti na tayo doon sa creeper, no? Mahirap na kunin. Dito yung entrance. Lutuin na natin to. Para maka full tayo. Iron tayo matuloy. Iron pala. Full iron tayo. Hindi meron tayong ano dito. Pagkain. Kailangan natin dito. Kailangan natin kumain para pag full head tayo. Lutuin na rin kaya natin tong ano na to. Pagkain na to. Kailangan din kasi natin. Kailangan kasi gumawa ng panibagong furnace para makaluto ng pagkain. Sira yung pickaxe ko. Buti meron tayo paggawa. Ano na natin to? Ay, may chest plate na tayo. Kailangan natin ito chest plate. Makaligtas sa bababs sa mga monster. Makakaligtas ka talaga. Kasi, lalo pag enchantment. Pag enchantment naman guys. Pag nakuha mo protection 3, protection 2, malakas na yan.
Okay. First iron helmet. Yung sword na to, nakuha ko lang to. Kasi guys, napakaganda na ba kasi magkuha dito ng bahay sa Minecraft. Laro ka na rin ng Minecraft guys. Ay, pares tayo sumikat. Kailangan baguhan ka lang pala rito. Sana mag-subscribe ka muna para lalo mo ako makilala. At pindutin mo na rin yung bell para manood ka lagi sa panibago kong video. Okay. Gawa na ng bagong furnace kasi kailangan na natin. Ano? Tutuin na natin itong pagkain natin. Ito diamond sword. Ay, diamond sword na naman. <laughs> Ito iron sword ko na to. Nakuha ko lang ito sa zombie. Yung last video natin. Okay. So, para tuloy-tuloy ako sa paggawa guys, support tayo dyan lagi ako. Okay. First diamond leggings. Ay, diamond leggings na. Tayo pa rin diamond. Iron leggings. First iron leggings. Okay. Eh na guys. Eh na guys. Malakas na ako. Naka full iron na ako. Haha. Nice one. Ooh, sheesh. Ano, baka zombie. Patay-patay kayo mamaya sa akin. Pagbalik ko dyan. Gumawa na rin tayo ng pickaxe kasi para makabait tayo ng diamond. Diba? Palaki natin to lalo yung base natin. Kunin na natin to. Ano natin? Cook button. Antayin lang natin maluto ito ba? Ano natin? Iron. Para gawin nyo ba? Ano natin? Tools. Lagay ko na rito yun. Stone. Yan. Okay. Dito, dyan na lang yung chest. Huwag na natin ilagay dyan. Gumawa na tayo ng ano? Ay, wala na pala tayo stick. Tayo stick. Gawa tayo sword. Lagay muna natin ba ibang gamit natin dito. Hindi na lang pala yung ano natin. Yung ating ilaw. Gawa na rin tayo.
Iron. Naka full iron na ako. So, lagyan na natin ng ilaw dito. Andito pala. Mamaya may mobs pa na mobs dyan. Eh, napakaagas na natin guys, oh. Siguro dito ko na tatapusin tong video na to. Mag-subscribe ka na and mag-like. Share nyo na rin tong video na to para tuloy-tuloy na rin ako sa paggawa. Okay, maraming salamat sa sumusuporta. Arigato.